Sa panahon ngayon, halos lahat sa atin ay naka-smartphones na at kadalasan, ang mga cellphone na ito ay may advanced camera features. Bagamat hindi kasing kalidad ng D S L R at ibang professional camera, patuloy na gumaganda ang kalidad ng mga smartphone camera. Ang iba pang smartphones ngayon ay may pro settings kung saan maaari nating ma-access ang ilang D S L R-like options tulad ng I S O, white balance at E V na halos kapareho na ng settings para sa shutter speed at exposure. Marami pa tayong pwedeng tuklasin at aralin para mas gumanda ang ating mobile photography skills. Sa katunayan, maganda itong pagpraktisan bago tayo mag-invest sa mga professional camera gears. Kung hindi pa kayo pamilyar sa features na ito, bibigyan namin kayo ng ilang tips upang ma-maximize ang inyong mobile photography skills. Dito lang yan sa M I L one oh one. Mga ka-R S P, last week po, tinuruan namin kayo ng basic camera options. Pero hindi all the time, kailangan po ng D S L R o mamahaling camera para makakuha ng magagandang pictures. Dahil sa panahon ngayon, pwede na rin po ang smartphones. Narito ang ilang basic skills at tips para ma-improve ang inyong mobile photography. Ito po, ha, alamin natin ang features ng inyong phone camera. Kailangan po maging pamilyar tayo sa mga mode at settings ng iyong camera. Aralin kung may pro ba na options at i-explore ang mga features ito. Una po, sa mga dapat natin malaman ay iset ang focus ng iyong camera. Karaniwan kasi automatic po yung focus ng phone cameras natin. Pero hindi lahat ng kuha ay may obvious na subject. At para sigurado pong malinaw ang inyong subject, itap lamang sa inyong screen sa lugar na gusto mong i-focus. Halimbawa po, sa isang larawan, yung mukha mismo, mismo yung kinukunan yung subject, pwede niyo po itap sa inyong camera yung part na kung saan nakukunan ang mukha niya. Pangalawa, ay mag-experiment po na sa paggamit ng inyong exposure. Isa pong mahalaga sa na mga dapat malaman sa photography ay ang tamang exposure. Kapag tinapik mo ang screen ng iyong phone para mag-focus, may lalabas na sun icon. From there po, pwede mong i-adjust ang brightness o darkness ng larawan sa pamamagitan ng pag-swipe pataas o kaya ay pababa. Pangatlo po, gumamit ng natural light. Ang tamang lighting ay isa sa mga pangunahing susi sa magandang photography at dahil maliit po ang sensor ng smartphones, hindi sila palaging nakakakuha ng magagandang indoor shots. Kaya po mas mainam kung mag-shoot ka sa labas gamit ang natural light. Ayun po, yung galing sa ilaw mismo or sa araw, no? Ang naturang light ay nagbibigay din ng mas vibrant na kulay at mas natural na mood sa picture. Kaya po tayo mas mga ka-R S P, madalas diba, pag kumukuha tayo ng picture, ay dito tayo maganda yung light ko dito. O, diba? Pang-apat po mga ka-R S P, Avoid digital zoom. Eh, iwasan po ang paggamit ng digital zoom dahil pinabababa nito ang resolution ng picture. Kung kaya po, ang mas magandang gawin, lumapit na lamang sa subject kaysa mag-zoom in para mapanatili ang kalidad ng inyong picture. Sunod po, aralin ang paggamit ng H D R mode. Ano ba tong H D R mode na ito? Tinatawag po itong High Dynamic Range Mode. Ito po ay tumutulong para sa mas balanseng exposure, lalo na kapag may magkahalong madilim at maliwanag na bahagi sa iisang frame na kinukunan po ninyo. Dahil po sa H D R mode na ito, nagkakaroon ng pagpantay sa kulay. Parehas pong meron dark areas sa light areas, parehas pong ginagawang pantay yung resulta ng lightning ng magkaibang kulay. Sunod po, subukan ang portrait mode. Naku ha, ito maganda ito dahil kung gusto mo namang i-highlight ang iyong subject, iset ang camera sa portrait mode. Nagbibigay po kasi ito ng shallow depth of field kung saan meron pong blurred na area yung background po kadalasan at mas nagfo-focus sa subject or yung tinatawag nating foreground. Isa ito sa mga paraan para magmukhang professional ang mga kuha mo. Ito po, gumamit din ng photography compositions. Ang paggamit po ng tamang compositional rules ay makatutulong para gawing mas maganda sa mata ang mga kuha mo. Narito po ang ilang compositional rules na pwede mong subukan. Una po, may tinatawag tayong rule of thirds. So kung sa camera po ninyo mismo, yan, kita po ninyo, di ba? One, two, three. So parang meron tatlo siya, no? Na kung saan pwede mo natin gamitin ang grid feature ng iyong camera at inahati nito ang image sa siyam na bahagi o kahon. At mas okay kung ilalagay mo ang subject sa intersections ng grid lines. Sunod po, leading lines. Ano naman itong leading lines? Ang maganda po kasi dito ay gumagamit ng natural o artificial lines sa paligid ng subject para gabayan ang mata ng tumitingin. O pa, kumbaga sa isang larawan ay nagkukwento po, di ba? Ang leading lines ay nagbibigay ng depth at distance sa larawan. Di ba nagmumukha siyang three D mga ka-R S P? Another element po is yung tinatawag nating symmetry. Eh kapag gusto mong ipakita ang balanced proportion o harmony, gawin po nating symmetrical ang iyong shot. Ang ganitong klaseng composition ay perpekto para sa architectural subjects. Kita po ninyo, di ba? Talagang parang sobrang pantay ng mismong subject po ninyo ay kinukunan yung larawan. Isa rin po sa mga elements dito ay ang rule of triangles. Ito po, ah, mas madalas ina-apply ito kapag group shots. Pwede po tayong gumamit ng tinatawag natin na rule of triangles. Nakatutulong po ito para maging pantay at well-composed ang picture. Mas balancing tingnan kapag naka-arrange ng maayos ang inyong subjects. Isa rin po sa mga elements ay ang golden ratio. Ano ba itong golden ratio na ito? Medyo technical mga ka-R S P.
Pero ito po ay design principle na base sa ratio na one is to one point six one eight na ginagamit upang magbigay ng balanseng disenyo ng pleasing visual effect, at ito po yung madalas na ginagamit para makamit ang perfect harmony sa compositions at maging pleasing sa mata ng viewers. Ayan po, nakikita niyo example dyan mga ka-R S P. Kasi meron po tayong dalawang composition na madalas na ginagamit sa apply ng golden ratio sa photography. Isa po rito ay ang Fibonacci spiral. Ito po ay nagmula sa Fibonacci sequence na binubuo ng mga numero nagsisimula sa one, one, two, three, five, eight, thirteen. Ang sequence na ito ay nagpo-form ng spiral pattern. Karaniwang makikita ito sa kalikasan tulad ng mga shell at bulaklak. Nililid nito ang viewers sa subject in a natural flow or manner. Isa rin po dito ay ang uh, phi grid or phi grid, no? Iba-iba kasi minsan ang tawag dito, iba-iba pang Bible na iba't ibang mga production houses. Pero ito po ay halos katulad ng rule of thirds. Pero ang mga linya ay nasa thirty-eight point two percent at sixty-one point eight percent ng frame, base sa golden ratio na one is to one point six one eight. Kumpara po sa rule of thirds na thirty-three point three at sixty-six point six percent or sixty-six point seven percent, mas eksaktong placement ito para sa harmonious balance sa visual compositions. Naku ah, mas magiging maganda po ang kuha ninyo sa inyong mga shots dahil po sa mga tips na ating hatid sa inyo. At abangan pa ang iba pa dapat nating malaman dito sa M I L one oh one.